Paano mag-avail ng libreng konsultasyon or free check-up sa PhilHealth? So ito ay para lamang po sa mga PhilHealth member. So, yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. At syempre, i-discuss din po natin kung ano po yung tinatawag na konsulta program. Dahil dapat po ay nakaregister kayo sa konsulta program bago po kayo makapag-avail ng libreng check-up. So maliban po sa libreng check-up, maaari din pong mag-avail ng laboratory testing. So meron po silang 13 laboratory testing tulad ng CBC, urine at marami pang iba. And meron din silang 21 free medicines and maintenance. So para po sa mga katanungan kung ano po yung mga libreng medicine at laboratory test, so paki-comment na lamang po at i-check po natin, sasagutin po natin ang inyong mga katanungan. So huwag na natin patagalin, paano ba makapag-avail, register sa Konsulta program? Dahil dapat nakaregister ka po sa facility. Kung yung konsulta po kasi, yung free check-up po kasi ay meron lamang silang pinipiling mga hospitals and health centers. Pero kadalasan po ay yung mga health centers po sa inyong lugar ay kadalasan po ay accredited na po sila. So paano mag-register? So po pwede siyang gawin online para po dun sa mga may account na sa PhilHealth portal. So yan po ang ituturo ko mamaya. Tapos yung mga hindi naman po nakapag-online, po pwede lang po kayo magtungo sa inyong social worker sa inyong lugar at sabihin niyo po na magre-register po kayo sa Konsulta program para po ma-register po kayo dun sa inyong health center at makapag-avail po kayo ng libreng konsultasyon kung kinakailangan niyo po. Mag-register po online para sa Konsulta provider. So dapat meron na po kayong PhilHealth account at mag-login lamang po sa member portal. So write your PhilHealth identification number or yung PIN, tsaka yung password. So makikita ninyo sa inyong portal, sa inyong PhilHealth portal, itong Konsulta provider. Tapos meron naka-green na writing, click here to select Konsulta provider. So i-click nyo lamang po dyan. Tapos lalabas na po yung list of contact, I mean list of Konsulta facility accredited by PhilHealth. So yung mga lalabas nga po pala, yun lamang pong malapit sa inyong lugar. So yan lang po yung makikita niyo sa inyong portal. So pumili na po kayo. So like for me, I will choose the Celestino Gallares. So i-click niyo lamang po yan. So makikita niyo nga po pala dito yung maximum patient load. So ito lang po yung total patient na tinatanggap nila. So dito sa pinaka last column, meron diyang total number of registered clients. Tapos hindi ko na nakita, meron sa last column, hindi ko na-include sa screenshot. Sa last column, meron dyan yung total available. So kung meron pang available at kung gusto mo dyan ka na facility, so yan po yung piliin mo. So napakasimple lang po talaga. After mong i-click yun, so ayan, Konsulta registration successful. So ganyan lang siya kasimple. Meron ka ng, I mean, registered ka na sa Konsulta facility. So doon ka na magtutungo kapag kailangan mo ng check-up or kahit na Routine lang, kahit wala kang sakit, pwede kang mag-check up, mag-general check up, mag-CBC para makita mo yung result mo. So dapat sa profile mo sa iyong PhilHealth portal ay meron na nakasulat sa konsulta provider dito na pangalan ng facility kung saan ka nag-register. So thank you for watching this video. Sana po ay makapag-register na po kayo sa Konsulta Provider para magkaroon po kayo ng libreng konsulta.